Oh my God!
Pagkatapos ng mga kaganapan sa MediaCon, nag-celebrate ang What's Wrong with Secretary Kim team sa isang private event. Hindi pa nga nailabas ang serye pero trending na ito dahil sa lakas ng chemistry ng kimpau. Kaya tuloy ang mga cast ay nagsalo-salo at masayang nag-aawitan kasama ang mga producer at mga boss. Mapa on and off screen ay talaga namang hindi magpapahuli sa kakulitan ang kimpau. Nakaisang kurot pa rin si Kim kay Paulo habang sila ay nag-uusap. Ang aktres at writer na si Girlie Garcia ay laging kasama ng kimpau. Siya din ang masigasig na nagpi-flex ng kanilang ginagawa off-screen. Sa kanyang mga post ay halatang healthy ang relationship ng kimpau at masaya din siyang kasama dahil napaka-supportive niya sa dalawa. Habang si Kim Chiu ay umaawit ng kanta ni Taylor, si Paulo sa likod ay nahagip ng kamera na nakangiti at nakatitig kay Kim.